Ay, ang lambot. Ganyan ang tsura niya. Di ba? Parang langka. Yan ang tsura niya. Di ba? Ganitong ganito yung langka. Bango. Sa yung tsura niya. Sobrang lambot na oh. Guys, nandito tayo ngayon sa OtirasoR Beach Resort dito sa Bacolod. Dito kami mag-stay. Kung mapapansin nyo, no, bumili tayo ng marang. Itong marang na to, itsura niya parang langka. Puputrip natin to dito sa ano, sa resort. So ito yung marang guys na nabili natin. Tignan niyo yung texture. Para tong ano eh, langka. Pero maliit lang. Ito yung kamay ko. Halos dangkal ko kapag dalawang kamay yung hahawak ko sa kanya. Winawasak lang to eh. Last year nakakain din ako nito pero hindi natin na-videohan. Namakal ko to ng 80 pesos per piece. Bukan na natin guys. Ay, ang lambot. Ganyan ang tsura niya. Di ba? Parang langka. Yan ang tsura niya. Di ba? Ganitong ganito yung langka. Bango. Sa yung tsura niya. Sobrang lambot na oh. So mali lang tayo ng pagkabalat. Dapat kasi pag binalatan natin to, ito lang yung tatanggalin mo. You know? Ito yung itsura niya kapag wala nang balat. Tikman natin ha. Ang tamis. Ito yung buto niya. Maliit lang. Tamis. Sa mga nakatikim nito, ano yung comment nyo dito? Kung masarap ba or hindi? Para sa akin kasi masarap eh. Meron pang tira oh. Grabe. Sarap. Ito talaga yung gusto kong tikman ulit pagdating dito sa Bacolod City. Tuwa ako nung may nakita kami nito sa daanan na may available. Fresh na fresh. So, shoutout din pala kay Kuya Edsel. Siya yung kasama ko dati nung nakakain kami nito dito sa Bago City. Check pala natin yung benefits nitong marang na to. Kung ano yung benefits niya sa katawan ng tao. It's a good source of vitamin A and C, calcium, iron, and fiber. Improve vision, enhance metabolism, and potentially help with anemia and constipation. Pero alam naman natin, ang sobra ay masama. Kahit ubusin mo to, hindi siya nakakaumay, no? Papatikim din natin yung kasama natin dito. Marang, Tel! Marang! Sarap gagi. Lami. Yeah. Shoutout kay Michael E.
For today's video guys, hindi tayo nakamotor ngayon, no? So habang kumakain ako ng marang, ikot ko na kayo dito sa resort, no? Kung ano yung mga facilities nila. So meron silang pool, pang adult and pang children. Tapos meron silang slide, tapos meron ding lifeguard na may magbabantay sa mga naliligo. Ito, room dito. Tapos nandito yung CR na pwedeng ma-access anytime. Bagong-bago pa tong resort na to. Malinis, friendly din yung mga staff. Meron din sila ditong restaurant, no, na affordable yung pagkain. Nga si Hook. Hey! Ano oras nagsasara yung ano niya? Canteen? 6. Thank you. Tapos may mga cottage din sila dito. Ito, cottage. Ito, cottage din yan. So guys, napakalaki. Tapos may parking area din sila na napakalaki. Ay, meron pang veranda doon. Nandun yung may billiard doon sa taas. Ang lawak. Cottage area nila to. Nakapag-food trip na tayo. Ikot pa natin itong resort. Tapos may mga ginagawa pa dito na ano, na part. Possible for development pa, tsaka for renovation siguro din para sa additional rooms. Mas papagandahin siguro nila yung facilities nila, no? Dito lang yan sa OtirasoR Beach Resort dito sa Himamaylan, Negros Occidental. Napakasulit dito sa resort na to. So, ang ganda ng mga rooms nila. Hindi ko na na-video yung rooms namin kasi may mga damit na kami nakalagay doon. Less konti na lang. Dami kayo. Last bite. Ubos na guys.